Ladies, alam nyo ba na ang mga lalaki napakadaling mapanatilihan sa iyong piling kahit pa habang buhay? Hello guys! So, ang topic natin for today, eto. Paano mo mapapanatili ang lalaki sa iyong piling habang buhay? So, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, eto ating aalamin ang mga napakasimpleng pwede mong gawin para ang partner mong lalaki ay manatili sa iyo. Hinding-hindi siya magsasawa. Ang mga lalaki kasi, sa totoo lang ay napakasimple lang naman ang kaligayahan ng mga lalaki, okay? Yung mga ginagawa mo pero minsan ay talagang nagpapabaya ka talaga. So ito yung mga basic. Bumalik ulit tayo sa mga basics ng mga dapat gawin sa isang relasyon para talagang ang pagsasama ay laging buhay na buhay, laging mainit. So, eto na tayo sa number 4. Eto, yung huwag na huwag mong kalimutan gawing presko ang iyong bulaklak. Okay? Alam nyo, ang bulaklak ninyo na yan, kapag pinapabayaan nyo yan, wala na, nalalanta yan at nabubulok. Okay? Alam mo, kapag nabulok yan, hindi na yan papansinin ng iyong partner kasi paano niya gagawin yung gusto niya kapag lumalapit pa lang siya ay iba na ang kanyang nasisinghot. Sa halip na aamuyin niya, wala na, siya na ay mababahing. Oh, ganun. So, dapat laging malinis yung parte na iyon, okay? Yung bulaklak mo ay dapat mong nililinisan yan, hinuhugasan mo yan, lalong-lalo na sa inyong mga babae. Alam nyo, bawat wiwi nyo or bawat pag-CR ninyo, kung may paraan na malinisan nyo, linisin nyo yan. Yung bulaklak nyo na yan, prone yan sa production ng maraming bakterya kapag hindi mo yan nililinisan. Kaya yun ang sanhi na nagkakaroon ng amoy na hindi ka nais-nais dyan sa iyong bulaklak, okay? So kapag lagi mong nililinisan yan, lalong-lalo na kapag alam mo na, aba, may schedule kayo ni partner, di ba? O, linisan mo para ang iyong bulaklak ay talagang blooming, talagang sumisingaw ng kanyang mabango at nakakapang-akit na aroma. So, yung bulaklak mo na yan, panatilihin mo laging malinis, okay? Para ang partner mong lalaki ay talagang lagi-lagi siyang nananabik dyan, okay? Kapag ganyan ba naman, aba, ay talagang for life yan, di ba? Oo, promise. Number 4, Number 3, ito, dapat lagi kang kaakit-akit sa paningin ng partner mo, okay? Huwag na huwag mong pabayaang maging losyang, okay? Alam mo, marami kasi sa mga kababaihan ngayon, lalong-lalo na kapag matagal na silang nagsasama, wala na yan, nakakalimot na yan. Siguro iniisip nila na okay lang, matanda na kami, matagal na kaming nagsasama. Okay lang na lagi na lang akong nakaduster, or kaya hindi ka na nagbibihis, paulit-ulit na lang yung damit mo, naka-t-shirt ka na ewan, yung itsura mo ay talagang literal na losyang ka na, di ba? Kapag ganyan, wala na, huwag mong asahan na lalambingin ka ng lalaki, okay? Siyempre, paano ka lalambingin kung ang itsura mo naman ay mas masahol pa sa maton, di ba? Hindi yan kanais-nais sa paningin ng partner mo, okay? So, tandaan nyo, ladies, dapat hindi kayo nagpapabaya sa inyong sarili. Gaano man kabisi ang mga pinaggagawa nyo, okay? Kung gusto nyong mapanatili yung talagang attraction ng partner mo sa iyo kahit kayo na ay matagal nagsasama, dapat inaayos mo pa rin ang sarili mo, okay? Hindi ko sinasabi na kailangan mo magtodo porma-porma. Hindi ganon. Basta ayusin mo yung sarili mo. Check mo rin yung pananamit mo. At least man lang, babae ka, kaya alam mo kung ano ang nararapat para hindi ka maging losyang, okay? So ayan po, huwag kang magpabaya. Huwag kayong magpabaya para yung partner nyo laging sabik sa iyo. So ayan po ang number 3. Number 2, eto, yung mag-toothbrush ka. Oh, di ba? Nakakatawa ang mga ito. Pero akala mo ba maganda yung hindi nagtutoothbrush? Nako, hindi po. Parang imbornal yan kapag hindi ka naglilinis ng bibig. Oh, mas masahol pa yan sa imbornal. Hindi mo malaman kung ano yung sumingaw. O, di ba? Akala mo may patay na hayop, may sumingaw na ewan, may umutot. Yun pala, galing pala sa sarili mong bibig. Kaya huwag na huwag mong kalimutan yung kalinisan mo sa iyong bibig. Mag-toothbrush. Lagi, lagi, lagi. Lalong-lalo na kapag ikaw lagi ay nakikipag-engage sa mga tao, nakikipag-usap. O, di ba? At syempre, sa partner mo rin, di ba? Huwag na huwag mong kalimutan na porket mag-partner kayo, ay nako, nagiging salaula ka na. Paano naman maiengganyo yung lalaki kapag nakikita ka na ganon, di ba? Wala na. Kapag hindi ka na nag-toothbrush, paano ka niyan hahalikan, di ba? Siyempre, dapat yung lalaki, ganon din siya. Parehas kayong malinis, naliligo, nagtutoothbrush. So, dapat regular na pag-toothbrush. Yung dapat every after meals yan eh. Kapag kumain ka, Mag-toothbrush ka. Kung walang way na mag-toothbrush, at least man lang magmumog ka. Or kapag wala talagang tubig, pwede kang mag-candy. Maraming paraan, di ba? Marami kang paraan para at least man lang ma-freshen up yung bibig natin. Okay? So, ayan po, ang number 2. So, eto na tayo sa number 1. Yung dapat lagi-lagi kang naliligo. Napaka-basic na gawain yan ng mga tao, ng mga kababaihan. Okay? Alam nyo, ang kalinisan sa katawan, napaka-importante yan sa relasyon, okay? Lalong-lalo na sa usaping intimacy, okay? Paano maglalambing yung lalaki sa iyo kapag ikaw na ay medyo napabayaan mo na yung sarili mo? Kasi sabihin natin na talagang busy lahat. Busy ka, marami kang ginagawa sa bahay, marami kang ginagawa sa labas, trabaho, sobrang busy. Pero hindi pwedeng dahilan yung hindi ka na naglilinis ng iyong katawan kasi napaka-importante yan. Personal hygiene yan, lalong-lalo na sa inyong mga babae, okay? So kahit sobrang busy mo, huwag mong kalimutan ang iyong hygiene, okay? Dapat maligo ka araw-araw. Alam mo, kapag lagi-lagi kang malinis, naliligo, automatic, nagiging mabango ka na rin. At kapag ganyan kang nakikita ng partner mong lalaki, naku, siguradong naeengganyo lagi ang kanyang pakiramdam, okay? Alam mo na ang mga yon. So, ladies, para mapanatili ang init sa inyong magpartner, yan ang kalinisan na dapat nyong unahin, okay? Remember, cleanliness is next to loveliness. Oh? <laughs> So, ganun po yun. So, ayan po ang number 1. So, ayan po ang iilan sa mga maari mong gawin para ang partner mong lalaki ay manatili sa iyo habang buhay. Okay? So, sana ay nagustuhan nyo ang aking topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.